Hey minasan, konnichiwa. Welcome back dito sa aking channel. At yan, makikita nyo, sakura na at spring na dito sa, sa Japan ngayon. Bali, tapos na yung winter. So, nandito ako sa labas, papakita ko sa inyo yung uh, sakura. Dito lang yan sa tabi-tabing kalsada lang. Dito malapit sa amin. Medyo naiinip na kasi ako sa kwarto. Wala na rin akong magawa. Kaya ito, lumabas ako para ipakita rin sa inyo. Isa sa pinaka inaabangang season ng mga Japanese, hindi lang ng mga Japanese kundi pati naming mga Pilipino dito sa Japan. Isa to sa pinaka magandang season dito sa Japan, yung spring or yung haru. Ayan, ganda, di ba? Hanggang dun yan sa pinakadulo. Yan, ganda. So ayun, nakahanap ako ng isang magandang pwesto. Nandito ako sa isang maliit na park dito sa malapit lang din sa amin. So, so ayan, no, maliit lang yung park, hindi masyadong maraming tao. Kaya dito ako pumwesto. So ayan, no, nakita nyo naman kanina, pinakita ko sa inyo yung mga sakura sa mga gilid-gilid lang ng mga kalsada dito sa Japan. At sabi ko nga kanina, isang spring or haru sa pinakaabangang uh, season dito sa Japan. Hindi lang ng mga Japanese kundi uh, pati ng mga foreigner dito tulad namin mga Pilipino.
At katulad ng aking mga naunang video, eh, syempre meron din ako ulit, uh, gustong i-share sa inyo. So gusto ko i-share sa inyo yung aking mga personal, personal na reason kung bakit sa tingin ko eh, maganda na tumira at magtrabaho dito sa Japan. So napakadami ng ano, no, ng mga, uh, reasons kung bakit magandang magtrabaho at tumira dito sa Japan. Pero hindi ko naman yun kayang i-share sa inyo sa isang video lang. Kaya kung ano lang yung maiisip ko o yung mga unang papasok sa isip ko, yun lang yung i-share ko sa inyo. So, pero itatry ko as much as possible na maging helpful, uh, itong video na to para magkaroon kayo ng mga idea kung ano ba yung mga maaring naghihintay sa inyo dito sa Japan if ever na makapunta kayo dito. Okay, simulan na natin. So, ang unang-una sa lahat, at alam ko na pinakamalaking reason kung bakit maganda magtrabaho dito sa Pilipinas, ah, sa Pilipinas, tuloy, <laughs> sa Japan, eh, syempre, yung mas mataas na sahod compare, kung, uh, compare dyan sa atin sa Pilipinas. Syempre, hindi naman natin maitatanggi talaga na mas maganda talaga yung sweldo rito compare dyan sa atin sa Pilipinas. Uh, pero, hindi, hindi ko rin naman masasabi na sobrang laki yung sweldo namin dito. Kasi, lalo na ngayon na uh, ang laki talaga ng ibinaba ng palitan ng yen to peso. Pero, kahit ganun, eh masasabi ko pa rin na uh, mas okay pa rin dito kaysa dyan sa atin sa Pilipinas. Gusto ko lang din malaman ng uh, mga gusto makapag-apply o makapagtrabaho dito sa Japan na baka mamaya mag-expect kayo na sobrang laking sweldo pag nandito, uh, pag nandito na kayo, eh hindi po ganun. So hindi, ang sweldo rito is hindi kasi laki ng mga uh, ng sweldo doon sa ibang mga bansa like sa Canada, sa Australia, or sa New Zealand. So pag nandito na kayo, eh, malalaman nyo lahat na, na totoo yung mga sinasabi ko, at pati na rin doon sa ibang mga uh, content creator na nagsishare ng uh, ganitong mga klaseng content.
Okay.
The next reason para sa akin is yung convenience. So dito sa Japan, napaka-convenient dito. Ano ko nasabi? So magbibigay ako ng isang example. Halimbawa sa transportation. So kahit hindi ako araw-araw nagko-commute sa, pag- sa trabaho kasi malapit lang yung uh, company namin sa dorm namin. Eh, syempre nakikita ko naman at na-experience ko naman yung transportation dito, especially sa mga train, sa mga densha. So napaka-convenient talaga.
So yun, no, isa lang ang transportation sa napaka-convenient talaga dito sa Japan. So, napakadami pang iba. Hindi ko na lang talaga din maikukwento sa inyo lahat kasi masyadong hahaba tong video. So yung next is yung tahimik. So napakatahimik dito sa Japan. Isa to sa pinakagustong gusto ko talaga dito. Uh, napakatahimik talaga ng paligid. Bihirang-bihira ka makakarinig ng ingay o yung mga tao na magulo. Pero ngayon medyo maingay dito kasi dito nga ako sa park. Maraming naglalaro, maraming nag-, nakatambay na mga Japanese. Pero sa mga park lang ganito talaga, may, medyo may kaingayan. Pero syempre given naman yun dahil, uh, dito lang talaga yung place kung saan sila pwedeng maglaro, magla-, kung saan talaga sila naglalaro, nagpapalipas ng oras. Pero pagdating sa mga ibang public places, like sa supermarket, sa mga, uh, restaurants, sa mga, uh, government properties like sa Shakusho or sa City Hall, napakatahimik talaga. Kahit sa mga train, sobrang tahimik ng mga tao. Bibihira-bibihira ka makakarinig ng mga maingay. Kaya kung ikaw ay yung tipo ng tao na gusto yung, uh, tahimik na lugar, tahimik na bansa, peaceful, gusto mo kapag, uh, kahit saan ka pumunta ang lugar eh hindi ka maiirita. So dito sa Japan, talaga napakatahimik dito. So yung next is yung malinis na kapaligiran. So siguro naman alam natin lahat na, uh, ang Japan is isa sa pinakamalinis na bansa sa buong mundo. At talagang kahit saan ka pumunta, kahit saan ka sumuot, wala kang makikitang sobrang daming nakakalat na basura, ng mga, uh, dumi ng hayop. Walang ganun dito. So, bibigyan ko kayo ng sample. Papakita ko sa inyo itong, uh, lugar kung nasaan ako ngayon. So yan, nakikita nyo. Napaka, napaka malinis. Walang mga nagkalat na mga plastic, kung ano-ano, mga ano ng mga basura. Makikita mo lang talaga is yung mga dahon lang ng mga puno, laglag. Ayan, mga kalye dito. Napakalinis.
Nice.
Ayan. Linis, di ba?
Ganyan, halos lahat ng uh, mga daan, mga kalye dito sa Japan. Sobrang linis talaga. Wala akong masasabi, wala akong masabi. So hindi lang sa mga uh, kalye or sa mga park malinis dito, no? Kahit saan ka halos pumunta, sa mga supermarket, sa mga restaurants, sa ibang mga public places, napakalinis talaga. So isa yun talaga sa, sa, pina, sa mga pinagmamalaki ng Japan, yung kalinisan talaga dito. So yung next is yung disiplinado yung mga tao. So hindi ko sinasabi na hindi disiplinado tayo mga Pilipino ha. Pero pagdating sa discipline, eh, talagang masasabi ko na medyo malayo yung uh, difference ng mga Japanese sa ating mga Pilipino. Pero yun nga, hindi ko naman uh, gustong i-compare dahil alam ko na magkaiba naman talaga kung ano yung nakasanayan natin mga Pilipino at iba yung dito sa Japan. Pero isa talaga yun sa napaka, uh, napakagandang ugali na gustong gusto ko sa mga Japanese. Very uh, disciplined. Yung naiisip ko na pinakamagal, pinakamagandang halimbawa na discipline ng mga Japanese is yung sa traffic rules. So yun nga, alam naman natin na dyan sa atin sa Pilipinas, hindi ganun kadisiplinado yung mga kababayan natin in terms of traffic rules. Again, hindi ko po uh, gustong ipahiya or ibaba yung ano natin mga Pilipino pagdating sa discipline. Pero ibang level talaga yung discipline ng mga Japanese, lalong-lalo na sa traffic rules. Example, yung sa pagsunod sa mga shingo or yung sa mga traffic lights, which is sa atin dyan sa Pilipinas eh hindi ko masyadong nakikita noon. Hindi ko na lang alam sa ngayon kung nag, may nagbago ba. So, and then, isa pa, yung sa mga pedestrian lane. Example, halimbawa. Example, halimbawa pa. Example, sa mga pedestrian lane, once na nakita ng mga driver na merong nag-aabang para tumawid, kahit walang, ano, kahit walang traffic lights, magi-give way talaga sila para makatawid yung mga tao. Hindi ko naman nila lahat dyan sa atin sa Pilipinas, no? Kasi alam ko na meron talagang, meron din talagang mga uh, disiplinadong mga driver dyan sa atin. Ang ano ko lang is, dito kasi majority talaga eh sumusunod at disiplinado talaga pagdating sa traffic rules. Diyan sa atin kasi, sa at mang sabihin or sa at mang isipin eh talagang kokonti lang Uh, masasabi natin na disiplinado at sumusunod talaga sa rules, lalo na sa mga traffic rules. So yun, no, sana wag niyong i-take as negative yung mga sinshare ko sa inyo, lalo na dito nga regarding sa, sa discipline. So ang gusto ko lang uh, i-share sa inyo is yung reality kung ano yung nan- meron dito sa Japan. So yun nga, hindi ko ginawa tong video na to para i-compare yung ating uh, bansa dito sa Japan. Uh, gusto ko lang makapagbigay din talaga ng idea para dun sa mga uh, gustong mag-apply ng trabaho dito sa Japan. So yun lang yung main goal ko dito sa video na to. Okay. Okay, next is yung uh, maraming masasarap na pagkain. So dito sa Japan, eh, napakarami talaga ng masasarap na pagkain na pwede mo matikman dito. Especially yung paborito ko is yung ramen. Yun yung talaga yung all-time favorite na pagkain ko dito sa Japan. Tapos, syempre, pagka sinabing Japan, meron din sushi. Tapos, marami pang iba na pwede mo ma-experience dito sa Japan. Isa yun talaga din sa pinagmamalaki ng Japan, yung masarap na delicacies na meron sila. And yun, para sa akin, isa yung mga masasarap na pagkain sa mga dahilan kung bakit maganda magtrabaho o tumira dito sa Japan. And yung last is yung uh, napakaraming magaganda, magagandang lugar na pwede mong puntahan at pasyalan. Dito sa Japan, eh, napakadami ng mga tourist spots at tourist destinations na uh, pwede mong ma-experience. Uh, halimbawa, uh, yung Mount Fuji, isa sa pinakasikat na uh, uh, bundok sa buong mundo. Tapos nandyan yung uh, Universal Studio Japan, yung uh, Tokyo Disneyland at Tokyo Disney Sea. So bilang isang O F W na malayo sa pamilya, eh, isa yun sa dapat mo i-consider, yung mga, uh, mga magagandang lugar na pwede mong puntahan. Siyempre nakakabawas yun ng stress, nakakabawas ng homesick pagka uh, pumunta ka sa mga ganong lugar. Yun nga, dito sa Japan is talaga napakadami ng pwede mong lugar na mapuntahan at ma-experience. Kaya masasabi ko na masarap talagang tumira at magtrabaho dito sa Japan. So yan yung mga uh, reasons na naisip ko kung bakit masasabi kong maganda pa rin magtrabaho dito sa Japan. So napakarami pa ng ibang reasons na uh, hindi ko nabanggit kasi ayun uh, nga, kung ano lang yung naisip ko ngayon, yun lang yung shinare ko sa inyo. And yun, sana nakatulong sa inyo itong video na to. At kung nakatulong sa inyo, baka pwede makahingi ng like at uh, pasubscribe na rin dito sa channel ko. Sa yung mga gusto magtrabaho dito sa Japan, eh, meron akong mga ginawang video at ilalagay ko yung link ng mga video na yan sa description sa baba. Panoorin nyo na lang. At yun, maraming maraming salamat sa panonood at sa pagsama sa akin ngayong araw. And kita-kits tayo ulit sa aking next video.